Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos palagan ni 2nd District Antipolo City Congressman Romeo Acop ang sinabi ni Senador Bato na may mga kongresistang oportunista, ay kaagad na nagpatawag ng isang presko ng senador para linawin ang kanyang mga sinabi. Klinaro nito na hindi si Congressman Acop ang kanyang tinutukoy at para sa kanya ay napakataas ang kanyang respeto at pag-idolo sa congressman ng Antipolo.
Hindi ko po ugali na manita or manira or mambastos ng mga upper class ko na PMA. Mataas po respeto ko sa mga upper class ko na PMA. Hindi po ako pwede mambastos sa kanila. Dahil alam ko rin kung gaano kasakit kung ako babastusin ang underclass ko. Kagaya ng ginagawa ni Trillanes ngayon sa akin. Ako po ay masasaktan. Pero <clears throat> yung sa kanila, never ako, ay wala akong intensyon talaga. It never crossed my mind na kasama si General Acop sa ganong klaseng statement ko. Kayo kasi, bakit niyo ako tinanong eh? Bakit niyo ako tinanong? Kaya sumagot tuloy ako. Alam ni General Acop yan, alam ni Congressman Acop yan na nagplaybook ako. I can take and take. I can survive. I will survive, sir. Whatever dirty words you are going to throw at me. I believe in myself that I can survive. I can survive. Nagplaybook ako, sir. Alam mo yan, sir. Pareho tayo nagplaybook. Take and take lang ako. Hindi ako magre-react kung anong sinasabi mo dyan. Kasi mataas yung respeto ko sa'yo, sir. General Acop, sir. Mataas ang respeto ko.
Nilinaw ni Bato na wala siyang problema sa ginagawang hearing sa Kongreso dahil trabaho nila ito. Dapat lang daw na magkaroon ng investigasyon sa mga bagong kaso katulad ng Pogo, pero ang hindi lang daw niya gusto ay ang tungkol sa kaso ng EJK.
Kagaya yung nag-imbestiga ng Pogo, eh, bagong issue yan eh. Walang problema yan. Ang hindi ko lang I am free to express myself, di ba? Ang hindi ko lang gustuhan yung pag-imbestiga about the alleged EJK ng War on Drugs. Pabalik-balik na lang yan eh. Yan yung committee na nag-imbestiga niyan, yung ang nakikita ko na parang pabalik-balik lang sirang plaka na investigasyon.
Natural lang na ang investigasyon patungkol sa EJK ang siyang kinakakatakutan ni Bato dahil itong kasong to ang siyang dumidiin sa kanya palapit sa ICC na siya namang kanyang kinakakatakutan ng lubos.
Takot ako na makulong dahil kawawa yung mga apo ko, hindi ko na makikita. Yun lang ang akin. Makulong ka, mabuti kung makulong ka lang dito sa Pilipinas. Ikukulong ka doon sa The Hague. Ano ngayon? Paano makabisita yung mga apo mo? They will grow up lololess. So, kawawa naman yung mga apo ko. I love my apo so much.
Tinumbok na ni Senador Bato si Congressman Abante na siyang pabalik-balik lang umano sa kanyang hearing patungkol sa laban kontra sa ilegal na bisyo.
Yung kay Abante, Congressman Abante, the same issue, yung human rights, the same issue yan eh. Pabalik-balik yan eh. O, pero yung all others, wala akong question doon, wala akong tanong doon.
Gusto ring paimbestigahan ni Bato ang presong testigo na si Guban na siyang dumidiin ngayon kay Pulong, kasama ng asawa ni VP Sara na si Mans Carpio. Kahina-hinala ito ayon kay Bato.
The mere fact na konbiktado siya, anong kredibilidad niya? Magsasalita. At the way he delivered his testimony doon sa lower house, halatang halata talaga. Kahit napipikit ako, hindi ko titingnan, pakinggan ko lang yung delivery niya. Halatang prepared na talaga scripted. Hindi natural ba? Hindi natural.
Pati si dating Senador Trillanes ay idinawit pa ni Guban na gusto umanong idiin ni Duterte. Nasangkot na rin sa iligal na bisyo. Bagay na para kay Bato de la Rosa ay hinding-hindi kapanipaniwala.
Kahit ako mismo, kahit ako galit ako kay Trillanes, pero hindi ko maniwala na involved si Trillanes sa droga. So katawa-tawa kung yun ang palabasin ng Duterte administration na involved sa droga si Trillanes. Sino maniniwala dyan? O sila ngayon ang gumagawa ng istorya ngayon na gustong i-involve si Trillanes. Kung sinabi tuloy na kung ang akusasyon na si Trillanes ay involved sa kudeta, sa pagpabagsak ng gobyernong Duterte or what, posible pa may maniniwala. Pero kung sabihin mo na Trillanes involved sa droga, katawa-tawa na akusasyon yan, gagawin ba yan Duterte administration na wala namang maniniwala dyan?
Paniguradong tuloy-tuloy na ang upakan na ito ng mga Marcos at Duterte hanggang 2028 pa aabot ito. At marami pang mga personalidad ang makakaladkad at madadamay habang papalapit na ang eleksyon. Paunahan na lang sa pagwasak ng pangalan ng kalaban ng misyon ng bawat politiko para masiguro na mas lamang siya sa panalo. Nasa atin pa ring mga botante ang pagpili ng kung sino ang gusto nating ilagay sa pwesto. Pero ang tanong, may mapipili pa ba tayong iba? Kung halos lahat sila ay magkakapareha lang naman pala. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.